Itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang alegasyong tumanggap siya ng mga baril mula kay Pastor Apollo Quiboloy. May payo rin siya sa kaibigan na ipinapatawag sa Senado dahil sa mga alegasyon ng pang-aabuso. Magbabalita si Braille Montalvo ng Radyo 5 Davao.
That's a very stupid proposition.
Yan ang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa paratang na tumanggap siya ng mga baril mula kay Pastor Apollo Quiboloy. Sinabi yan ng isa raw dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na nakita niyang dumating sa Glory Mountain si Duterte at anak na si Nooy Davao City Mayor Sara Duterte, saka sila binigyan ng mga armas ni Quiboloy. Sa gitna nito, may payo si Digong sa kaibigang si Quiboloy na ipinasubpoena ng Senado para dumalo sa hearing.
Get yourself arrested. This is a free country. If you do not want to go there, get arrested.
Sinabi niya ito sa isang press conference sa Davao City nitong Martes, ilang araw matapos pangunahan ang prayer rally sa Cebu City bilang pagtutol sa People's Initiative na sinuportahan ng Kamara para sa charter change. Para kay Digong, okay lang palitan ang mga nararapat baguhin sa saligang batas.
Chacha is again coming up. Let us all cooperate.
Pero wag lang daw pakialaman ang termino ng mga halal na gobyerno para sa sariling ambisyon.
Kayo mga congressman o senador, huwag ninyong pahabain o paiksiin yung termino ninyo. Let it be where it is. Kung magsabi 6 years ngayon o ganon, hanggang dyan lang. You want to make changes, make it another successively, walang limit, fine. But you should not benefit from it. That is really what democracy is all about.
Sa huli, binigyang diin ni Duterte na hindi pa ngayon ang tamang panahon para sa Chacha.
It's a republican form of the government, presidential type. Huwag na natin palitan.
Natanong naman siya kung magsasagawa rin ng prayer rally sa Luzon matapos magdaos sa Davao at Cebu. Sabi niya, hindi at walang schedule. Hindi rin daw niya ipipilit ang pinalutang na paghiwalay sa Mindanao sa Pilipinas.
I do not want my country dismembered. I do not want a part of my country taken away. I do not want my country to be disturbed physically, even the slightest.
Naungkat din ang hamon niya noon kay Pangulong Bongbong Marcos na magpa-drug test. Ito ang kanyang pabirong sagot.
Pero kung sabihin mo, adik, wala akong sinabi na ganun. Patayin ako ni Marcos niyan, maawa ka naman sa akin.
Matanda na ako.
Payo niya sa Pangulo, sundin ang payo ng mga abogado. Pero kung merong consistent, yan ay ang hirit niya sa International Criminal Court na napabalitaang nagpupunta na umano sa Pilipinas para imbestigahan ang war on drugs ng nagdaan niyang administrasyon.
Saan ba yung ICC na yan? Kaya pasalvage na mo. Anong pakialam nila? When my country was being eaten by drugs and everything, nandito ba sila? Nila.
Para sa One PH, Bril Montalvo, Radyo 5 Davao.